Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong February 7 at February 8, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong February 7. Ayan. Ayan, sa February po tayo, yan po ay 2. At 7 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan mga idol, sa mga numero natin ito, simplify muna natin sila. 0 plus 2 is 2. 0 plus 7 is 7. At 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna. 2 plus 7 is 9. At 7 plus 6 is 13. Ganun din po sa bandang baba. 9 plus 13 is 22. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 22. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Add lang natin. 2 plus 7 plus 6, yan ay 15. Ito po yung pangalawang numero natin o kapares. Yan, meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na po natin itong matayaan. 22, 15 or 15, 22. Ayan mga idol, pwede matayaan yan. Dahil 2 digits po yung mga numero natin, isisimplify muna natin sila bago natin yan isumada. Ayan, para mas madagdagan yung mga numero natin pwedeng pagpilian. Dito tayo sa 15, 1 plus 5, yan po ay 6. At sa 22 naman, 2 plus 2 is 4. Ayan, ito po yung susumada natin, 6 tsaka 4. Unahin po natin yung 6, kunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede dyan na yung 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. At 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Dito naman po sa 4, kukunin muna natin itong 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin po ang 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. At 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayun mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February 7. Mayroon tayong 6, 15, 24, 33, 4, 2, 40, 13, at 31. Ayan, ganun pa rin po yan. Rumble lang natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po nating mga numero. At yung sample naman natin dyan, tingnan natin yung 13, 13 at 24.
Then 6 and 22. At 15 and 31. Ayan mga idol, yan po yung mga kuha natin, mga sample po natin mga numero sa atin pong sumada ngayong February 7. Meron tayo rito 13:24, 6:22 at 15:31. Ayan, mga sample lang po natin yan, pero kung nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede rin pong matayaan itong mga to. Pwede rin kayong makakuha o magdagdag dito po sa mga naka-encircle natin mga numero yan. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February 7. At next natin, ayan, isunod naman po natin itong ating advance sumada para naman po ngayong February 8. Ayan mga idol, at umpisahan po natin. Sa February tayo, yan po ay 2 pa rin po tayo rito. Ayan. At 8 naman sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Ayan, ganun pa rin ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. 0 plus 2 is 2. 0 plus 8 is 8. 2 plus 4 is 6. Ayan, sa bandang gitna pa rin. Ganun pa rin po. Add lang natin. 2 plus 8 is 10. 8 plus 6 is 14. Ayan, sa bandang baba din po, 10 plus 14 is 24. Ito po yung unang numero natin. Meron tayong 24. At yung pangalawa, yan, kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 2 plus 8 plus 6 is 16. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong 16. At pwede na po natin matayan ito. Pwede na po itong kombinasyon na yan. 24, 16. O kaya naman po ay 16, 24. Ayan, pwede na po itong kombinasyon natin. At dahil 2 digits din po sila, kagaya dito sa kabila, ayan, simplify din po muna natin yan bago natin sila isumada. Para mas marami tayong mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito po sa 16, ayan, simplify natin, 1 plus 6 is 7. At sa 24 naman, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung ating isusumada ngayon, yan 7 tsaka 6. At unahin natin yung 7, kunin muna natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ang 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 6, yan, kukunin muna natin itong 24. Sumada 20, 24, sumada 24.
2 plus 4 is 6. Ayan, 24 po ito. At 15. Sumada 15. 1 plus 5 is 6. 33. Sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong February 8. Ayan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 6, 24, ayan, 24, 15 at 33. Ayan, ganun pa rin po yan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada natin mga kombinasyon. Ayan, pili lang po tayo dyan. At yung sample naman natin, kinuha natin yung 16 at 33. Then 7, 7, or 24, 7. Ayan. Then 34, 34 and 15. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga nakuha nating mga kombinasyon dito sa ating sumada para po ngayong February 8. Ayan, meron tayong 16, 33, 7 or 24, 7 or then 34 at 15. Ayan, 34, 15. Pwede niyo pong matayan yung mga sample na yan kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, o kaya naman pwede kayong magdagdag o dito po sa taas pa kumuha kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin yung kombinasyon dyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong February 7 at February 8, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.